So what's up guys, nagbabalik na naman tayo. Medyo pinas forward ko na nga lang dito dahil hindi naman kaya ng reels natin na lagpas 60 seconds, I think 1 minute. Kumbaga, there you go, binobo nga po pala tayo dito at tinanga-tanga po tayo ng Yasuo na ito na mid lane natin. Pero there you go, chinek ko yung ating mapa at ayan na nga po, naka ano na nga po yan, setup na nga po yan at nandito kami ni Rengar at there you go. Medyo fast forward lang tayo dito, naka double kill agad dito si Rengar habang ako naman tinapos ko lang kung ano yung sinimula ni Rengar dito mga kapatid. There you go, wanna play by Kalista. Triple kill, sampal sa mukha ni Yasuo, mamen. Let's go. Kamusta na ang buhay-buhay, Yasuo? At muntik na nga po namin hindi natapos dito mga idol dahil ay na nga po, dumating na at nabuhay na po ang mga kalaban.